Pagkatapos nyo akong pasayawin, kanta naman ngayon ang mga nire-request nyo. Ano naman ang tingin nyo sa akin? Inambunan ng maraming talento? Pero syempre guys, hindi ko naman kayo matatanggihan dahil nga napakasulid ninyong lahat. Kaya mahal na mahal ko kayo eh. Sabi nga nila, kapag mahal mo ang isang tao, gagawin mo ang lahat para manatili siya sa buhay mo. Hugot yarn! <laughs> Kaya ang kantang ito guys ay para sa mga nagmamahal pero hindi minamahal. Bakit ba minamahal kita? Music Maestro. <laughs> Oh, eto pa, eto pa, eto pa. Akala nyo siguro tapos na, no? Siyempre, sulitin ko na para naman ito sa mga walang swerte sa pag-ibig. Kay lupit ng pag-ibig. Music Maestro.
Hindi ko na kailangan ng pag-ibig. Pagod na ako sa kakaisip. Bakit ba kay ilap ng tadhana? Bakit kay sakit ang umasa? Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka parehas? Oh, pag-ibig, bakit kay lupit mo sa akin? Ano bang nagawa? Ako ba ay sinumpa?
Oh, di ba? Kay lupit ng pag-ibig. Aray na naman ulit. <laughs>